Panalangin para sa mga lolo at lola. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Yesus, aming pong tinataas sa iyo ngayon ang mga lolo, lola at lahat po matatanda. Pagkalooban niyo po sila ng mabuting kalusugan at kaligayahan. Gawin niyo po sanang magaan ang kanilang pamumuhay at ilayo niyo po sila sa lahat ng uri ng mga panganib at mga mga abuso. Patawarin niyo din po sila sa kanilang mga pagkakasala at ihanda niyo po ang kanilang mga puso at kaluluwa sa pagsapit ng araw na sila'y uuwi na sa piling. Huwag niyo po sana silang pababayaan, Panginoon, at palagi niyo po silang isailalim sa iyong nag-uumapaw na grasya. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.